Talapia walang kamatayan. Puro talapia ito. Good morning, good morning.
Ayan na.
Ayan.
Good morning po from Texas.
Texas po mga idol eh.
Pamangkin ako ni Makayla.
Ah, pamangkin ba kayo?
Yes, kami yung...
Ah, matandaan dugo, no?
Ah, ako yung... Ay, auntie pala niya ako.
Ay, yung pala, yung palang Texas natin, Rudy, nasaan?
Auntie. San Antonio, Texas!
Dalawa yun, ah.
Ay, po yung nanay ko.
Nanay.
Andito na ang nanay ni Michaela.
Nanay, eh.
Good morning, good morning!
Auntie, auntie niyan.
Finally, idol, nakita kita.
Ayan po, pagluluto kayo ng anong gusto mo, buro, talapia.
Buro, tsaka tilapiyang walang kamatayan.
Walang kamatayan.
Ah.
Thank you!
Na, nagsyaraw kami kahapon ng ano doon sa pamangkin ko, doon sa ka, kay Ronquillo.
Jo, picture Jo.
Ng, ng ano yung papa ng ay, linaga namin.
Oh, kanyaman.
Sarap no, bulalo.
Kanyaman.
Good morning, good morning.
Oh, Jo, good morning.
One for picture.
Ayan.
Oh, ikaw, cut mo yung idol. Ang Jem Jem.
Ayan po.
Hello!
Shout out from Colorado Springs.
Mga niya, binidyo niya ka.
Ayan po, Colorado, ayan.
Oh, shout out.
Good morning, good morning.
Shout
Taga saan po?
Tagalubao po, tsaka taga-Tondo.
Tondo at saka Tagalog ito, mga to.
Tagalubao po.
Sino taga Tondo?
Ako po.
Ah, yan. Shout out sa mga Tondo at saka taga sa...
Andun, andun.
Saan kayo sa Lubao?
Sa Santa Cruz po.
One, two, three.
Ah, nagpa, may ginagawa ako doon sa ano sa San Roque Dau, Lubao.
One, two, three.
Shout out po kay Mayora ng Lubao at saka mga kotse at saka kay Vice at saka sa Municipal Engineer. Salamat po sa pag-ano ninyo.
Hindi ka nagpa-picture.
At yan sa sa yan sa ano, ano pangalan nun, yung sa Nawasa, saka yung sa Kelco.
Kayo, tita. Picture na kayo. Okay.
Shout out po.
Kapatid.
Sa kapatid. Good morning.
One, two.
Dito tayo, dito tayo. Kulang T V ito kukunin mo. Doon ka Rudy, Kulang T V.
Let's go, guys.
Magsama-sama kayo.
Apo.
Hindi kayo, hindi isa lang yung balag niya.
Ay, isang page. Ay, isang ano.
Ah, dapat magka, oh, magkakasama, tapos mag-iwa, maggawa rin kayong tag-isa-isa ninyo.
Oo. Son, sir.
Taga saan kayo?
Mariveles po.
Mariveles, Kalala, Bataan. Ka, sa labas, sa loob.
<laughs> Yung Mariveles ba? <laughs> Sa labas. Good morning. Ano? Dito, mga idol.
Okay, okay, okay.
Siyempre.
Ay, kunin mo lahat yan, Rudy.
One, two. Wala mo kami. Bye po.
Ayan na. <laughs>
Ah.
Ano sabi mo?
Sibuyas po sir.
Sibut.
One, two.
Sibuyas. Oh, ma, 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 marami.
Okay.
Baka pagdada, puntahan na lang kita sa Divisoria, manghingi ako ng sibuyas.
Kay Saysay kay Say.
Yeah.
Idol, anak ko rin ni Idol.
Ay, verde, verde, verde. Happy birthday, ha?
Ah, thank you, Idol.
Buti pa yung nanay niyo, sexy.
Yes.
God bless. Angeles, halika rito, pabidyo tayo. Dito, dito. Dito kayo. Dito, masama na kayo. Para meron kayong tatay. Meron kayong kuya. Cellphone. Bigyan niyo kay pare ko yung cellphone. Rodi boy, Rodi boy. Kakain tayong talapia at saka buro, ha?
Ito pa yung lalaki ni Rudy Boy?
Oo, pagka hindi lang nanonood.
Fiber.
Bebe, Pampanga. Ayan, ha. Saan po mga bebe, idol?
Sa San Jose po.
Oo, oh, ayos ka, kain tayo. Ano, anak, mga anak niyo to? Tatlo. Wala lalaki. Wala. Ah, pag ano, may lalaki naman. Buwan ko pa rin. Uh, taga saan, idol? Leyte. Yan, shout out sa mga taga Leyte na idol.
Ay po sa mga taga Leyte dyan.
Yan, no, si pare kong Dani, yung barkada ko, yan, pinsan ko, barkada. Yung apo, ano, yung inanak ko, yan, no.
Apo.
Kakain tayong talapia ko lang kamatayan, ha. Kumain ka na, ha? Kain tayo, ganda nung gold. Picture mo na, na. Taga Paniqui, Tarlac. Kain tayo talapia ko lang kamatayan, idol, ha. Yes.
Idol.
Thank you, thank you. Huwag kayo.
Laguna, Calauan.
Laguna, halika rito. Halika rito, kayo lahat, kayo lahat, halika rito. Ito po, taga Laguna pa raw ito. Halika rito, halika rito, baby.
Halika, P G.
Hindi, nakakabidyo na kayo dyan, no?
Oh. Ayan.
Halika na.
Halika.
Taga saan po?
San Mateo.
One, two.
San Mateo Rizal, yan ha, huwag kayong alis ha, kahit tayo talapia wala kamatayan ha. Ha? Huwag kayong alis, oh.
Yes, sir.
Ayan, marami. Mga idol lang lahat yan. Ay, pare-parehas lang kayo.
Isa pa. Sir, isa pa.
Isa.
Isa pa, isa pa. Ayan, ano, ano.
Thank you.
Ayan, kumama ko na. Idol, kain na kayo dyan. Okay.
Ayan.
Ay, sandali, sandali, isa pa.
Ayan, okay, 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 okay.
Ner, Ner, Ner.
Ito po.
Ito, Calumpit.
Calumpit.
Malolos, Bulacan.
Malolos.
Idol, Balakat.
Malolos.
Balakat.
Huwag dito na kayo. Kain na tayo. I-reserve na kayo dyan, ano? Nasa camera niyo. Wala na walang kamatayan.
Meron, meron, meron.
Yun. Maraming okra na. Mukhang wala na huli. Mukhang natutulog.
Ayan.
Ayan po, talapia, talapia, walang kamatayan. Ayan, oh. Daming okra, oh. Mahal ang okra ngayon, Rudy. Kuha tayong okra.
Oh.
Ah, marami na huli.
Huli ka, idol.
Marami. Walang kamatayan, mga idol. Shout out sa uh, Boss Toyo, yung kahapon. Ayan, oh. Ah, wala akong nahuli. Natutulog pa.
Konti lang.
Ayan, tulog ba?
Ayan na.
Wala akong nahuli.
<laughs>
Maluluto na po, malasa na po yung bulalong ito. Ayan, oh. Ayan, nagsyarong kami kahapon kay yung aking pamangkin. Ayan, oh. Bulalo. Mana kanina, idol, kung ano lasa ng bulalong ito.
Ah, lasa niya. Lagang opo. Lagang, uh, laga Sharon, yan, laga Sharon. <laughs> Yaman ha?
Buo po.
Masarap. Ay, wala. Ay, wala tayong laman nito, Rudy boy. Sabaw lang ng opo, pwede na, tsaka yung nilaga to. Dapat ito nadurog natin eh, para na ano. Nilaga lahat po, di ba, pagbibigyan yan. Buro, buro, bigyan niya na ng buro yung banda ron. Pare, buro, buro. Kita, buro, buro.
Ayan na.
Papainin ka.
Ano yan?
Santo yung...
Ano mas oh. Kita, pag dapat yung magbibigay ka, yung medyo mahaba na yan, ano. Oh, wala, wala na lalagyan, wala na lalagyan. Oh, yung kaldero. Bigyan mo, tita, tag isang kaldero para hindi na tayo mapapagod. Ano, bulalo. Bulalong ano ba?
Hindi na ako makapag-picture mamaya.
Oh, yan. Oh, thank you, thank you. Oh, kain na, kain na. Ito, taga... Lubaw, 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 lubaw. Maganda, tignan mo rin. Ayun. Asan yung binibigay niyo sa akin ito? Ay, ito, binibigay. Ay, regalo, kalamay, yan, napakasarap.
Gelatin.
Gelatin, gelatin, ah, gelatin, ah. Gelatin pala ito, ito yung favorito. Gawa ni Mother, yan. Bibigay ko kay Aramin ako, nandiyan si Aramin ako. Sa taga saan po? Ayan, dyan kayo, dyan kayo. San Mateo, Laguna, yan, ang layo. O, yun doon, oh. Di ba kumakain na doon? Ha?
Meron pa doon.
O, yan. Kita par, kita kita ka rin, nalalo ko. Ay, tapos ito, yung dito. Wala pa kayong ano dyan, kuha kayong ano, idol. Sagin, daw na sagin. Tsaka sabaw doon, sabaw, sabaw, kuha sabaw. Sabaw, sabaw, sabaw.
Ayan na.
Yung masarap na ito. Kain na po, mga idol. Ito, ang dami kumakain doon. Meron tayo ka na Rudy mamaya, no? Ito yung samgyeopsal, mga idol, ha?
Ayan na.
Ah, sarap niya. Samgyeopsal, ito, toyo. Ito.
Tara po.
Wala, parang wala kami sili. Rudy. Tayo na, pare. Ayan.
Shout out po, Golden Group.
Golden Group, set up. Good morning, good morning. Yan o, toyo, kalamansi, ito. Yan, masarap ito. Kaya meron tayong, ano, ah, ang dami, dapat, yung iba kasi nagpapaserpa, hindi na lang tumulong kumuha na, ano.
Tara po, oh. Yaman. Bulalo.
Para, parang hindi ba?
Tilapia.
Parang, ah, hmm, sabi no?
Hmm? Good morning, good morning.
Ay na, Rudy.
Sarap niya mga idol, no?
Ano?
Good morning, good morning po.
Ano naman ni Rude? Ito na lang kumain, Rude.
Ayan o.
Ito ang pare ko, tingnan mo yung talapia, ang laki.
Oh, lapad ng talapia.
Ah, napakasarap ng toyo, tsaka ano, ito. Oh, bigay ko kay ate mo to. Oh. Matigas ito, kaso masarap. Malinamnam, oh. Tingnan niyo po. Malinamnam po ito. Hmm, no.
Ayan.
Sarap no.
Sarap niyan, idol.
Hmm. Alam ko, nagtira ka ng isang iwa, eh, no? Ano naman ni pare? Nasaan si ate mo, tawagin mo? Ah, hindi ito. Dinala naman yung